At dito mga ka-idol, gumagawa na naman tayo ng pagkapirahan. Ayan, may umorder kasi ng dahon ng saging mga ka-idol, mga kamaster. Ayan, kumuha agad tayo ng saging, dahon ng saging dito sa ating sagingan. Ayan, talagang ganyan ang proseso bago maibinta. Kailangan mong sunugin muna yung mga dahon. Hindi ganong sunog na sunog. Kumbaga sa Bisaya, laubin mo laang. Ayan, no. Pagkatapos mong laubin sa apoy, yan na, itatabi mo yan. Pagkatapos naman lahat na maitatabi na ay himay-himay na naman natin. Tingnan nyo sa susunod na mangyayari. Sobrang init ang ganyang trabaho mga kamaster. Pero what to do yani, what to do yani. Kailangan natin magkapira dahil wala na tayong pera. Ayan, bira, hala, bira. Mainit yung trabaho na yan mga kamaster. Pero walang problema sa taong wala ng pera. Sige, hala, laob ang tawag dyan mga kamaster. Para panggawa yan ng budbud or suman mga kamaster. Ayan, ginagawa natin ang ating sideline trabaho mga kamaster. Dyan lang yan sa may aming sagingan mga kamaster. Kasama ko para riyan yung aking biyanan na si Mamalita at ang aking asawa. Ayan mga kamaster. Yan muna yung trabaho ko ngayon mga kamaster. Ayan, shout out pala dyan sa lahat ng mga O F W natin dyan sa amang sulok ng mundo. Walang pili-pili ng trabaho. Ang mahalaga magkapera, di ba tama? Bas, ingat lang kayo lagi dyan sa amang sulok kayo ng mundo mga O F W natin dyan. Ayan, o, tapos na akong maglaob ng saging. Ayan, yan na naman yung pangalawang proseso natin gagawin. Atin na naman yan tatabasin ng paganyan. Tatabasin natin yung papaganyan. Pagkatapos niyan, tabas natin ng ganyan. Atin na naman yang uh, isalansan. Bali ang bilang niyan, isang ganyan, isang pakaw na ganyan, isa ang bilang. Bali umorder sila ng thirty-four na bilang.
Ug ako na.
Yan ang gagawin natin mga kamaster.
Eh.
Ganyan ang pagkapirahan natin mga kamaster. Yan, mabilis lang pagka gano'n na. Pero yung paglaob natin mga kamaster, yung pagsunog natin sa dahon ng mga kamaster, para hindi mabilis mapunit mga kamaster, yun ang sikreto. Kaya ginaganyan muna natin mga kamaster. Ayan pala mga kamaster, ayan no. Tingnan nyo naman ang proseso dyan mga kamaster. Pag kasi mabilis na lang yan mga kamaster kaysa kanina sa ginawa ko mga kamaster. Ayan, shout out pala dyan sa mga gumagawa rin ng ganito. Ayan, naranasan nyo yung ganito, shout out pala sa inyo. Ayan, shout out pala sa mga gagawa pa lang. Ayan, mainit ang trabaho pero ika nga, what to do, what to do yani. Ayan yung gagawin natin dyan mga kamaster. Ayan mga kamaster, oh, kita nyo naman mga kamaster. Yan ang gawain dito mga kamaster. Basta lang magkapira mga kamaster. Tira lang ng tira mga kamaster. Ang importante, mayroon tayong kikitain mga kamaster. Shout out pala dyan sa mga uh, tropa natin dyan na Gumagawa ng mga racket, racket dyan. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo dyan at mag-ingat-ingat ang lahat. Ayan mga kamaster, ganun lang mga kamaster. Kita nyo naman, oh, diba? Ganyan yung trabaho ko ngayon mga kamaster habang nandito pa tayo sa Pilipinas mga kamaster. Tulong-tulong lang tayo mga kamaster para kumita ng pera. Wala nang arte-arte mga kamaster, mahalaga, importante. Ayan mga kamaster, hala eh, patapos na kami diyan. At yan ay i-deliver na eh. Ayan, tingnan nyo naman, napakabilis laang ng pera din eh. Ala, ay, mainit laang. Ay, what to do yan eh? What to do? Go for the gold. Tira lang ng tira, importante, mahalaga. Go for the gold mga kamaster. Ayan mga kamaster, o dyan oh, patapos na yan mga kamaster. At yan, ibibinta na yan. Ay, kukunin na pala yan mga kamaster nang may order yan mga kamaster. Ang bilis lang, di ba mga kamaster? Ganyan lang talaga mga kamaster. Pagka kailangan mo ng racket mga kamaster, ayan, gagawa ka lang ng paraan para magkapera. Bawal tamad dito mga kamaster. Parang go for the gold lang mga kamaster. Go for the gold. Go for the gold mga kamaster. Thank you so much mga kamaster.